Sila eh. O di ba mga kabosing, ang dami. <laughs> Sobrang dami, kita nyo naman. Mga kabosing, silipin nyo to. Tapos may huli na yata tayo. Oh. <laughs> Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Good morning mga kabosing. So panibagong ano naman tayo, video na naman tayo. Kasama natin si Makmak ulit. Kahapon naka six kilos kami yon. Salamat nga pala sa mga kaibigan natin dyan. Halo kay Ate Chris yon. Dami nating order mga kabosing, thirteen tapos twenty-eight. Saan namin kukunin yun? Dami-dami. <laughs> So pila-pila lang muna. At least nag-i-enjoy kami. Na binibenta namin ng mura lang. At least pangbili lang namin ng ano, yosi namin ni Makmak, tubig tsaka pamain namin. So update ko yung mga kabosing, mag-set up muna kami oh. Wala yung bag ko, iniwan ni Makmak doon sa baba eh. Dadalhin ko sana yung panghi. <laughs> Iniwan ng pusa. <laughs> So lalabhan muna. So mamaya ulit mga kabosing.
A few moments later.
Silipin muna mga kabosing to. Kasi mga sila eh. O di ba mga kabosing, ang dami. <laughs> Sobrang dami, kita nyo naman. Kasi Makmak, hindi ko makita. Yun. Dami. Try natin si Makmak yan. Laglagan mo, Mak. Yan, laglagan natin para makita natin kung paano. Sige. Hindi lang ito yung tigil tigil. Hindi mo natin, Mak. Pain mo, Makmak, yung matigas na plastic. <laughs> Baka ayaw kainin yan. Dapat mais. Ang dami mga kabosing, no? Grabe, sobrang dami. Ano? Oh.
Agas asok mo na, puyot na naman ha. So yun mga kabosing, set up ko muna. Mamaya ulit. Mga kabosing, first drop. Tignan natin.
Ay. Diretso pain ko na.
O, di ba? Pero malit mga kabosing, pakawalan natin. Mamaya ulit. Yan mga kabosing, tignan natin ulit. Hindi pa sa gano'n silang kahagat kasi maaga pa eh. Mamaya, sunod na. O, ito, oh, parang ito. Oh. Yan, bantayan mo lang siya rito. Gilid lang doon. Kinakagat na siya. Oh. Ganun lang, taas-taas lang, tapos bagsak ulit.
Pwede na!
Parang naglalaro lang. Ang dami talaga nila, oh.
Sige, no?
Hmm?
Okay.
Hmm. Yung para makakit yung malalaki. Doon lang sila sa gilid, ang kapal doon, oh, grabe. So, wala yung kagat ng mga to, mga kabosing, mga may, may araw na, eh, mainit na talaga. Pag itong umaga, mas medyo malabo pa. So mamaya ulit, update ko kayo. Mga kabosing, silipin nyo to, oh.
Tapos may huli na yata tayo. Oh. <laughs> May huli tayo, maliit lang pero. Diba? Pero mamaya pa kasi sila kakagat mga kabosing eh. Hindi pa ganito yung time na kagatan nila. So mamaya ulit mga kabosing to, balik natin to. Release, release. Uh, yan, doon ka. Yun, mamaya ulit. Yun mga kabosing, kulit tayo ng jumbo. Oh, jambong jumbo mga kabosing. Mm, si Makmak itlog pa rin. <laughs> Pang-anim ko na to mga kabosing. Mm, dawi ulit mga kabosing. Si Makmak itlog pa rin. <laughs> Pinalitan kasi yung pamingwit niya. Yun mga kabosing, ganito lang ating video kasi magla-live tayo. Sa live na lang tayo mga kabosing. May contest kami ni Makmak. Paramihan kami ng huli. Tingnan natin sa gilid muna. Sobrang dami nila talaga, promise. Sa kabila naman, ito. Mga kabosing, hanggang dito na lang. At medyo konti pa lang yung huli namin. Kumakagat na sila ngayon. So contest lang ito mga kabosing. Sa live tayo mga kabosing. Hanggang sa muli. Uwi na kami ni Makmak. So ito yung huli namin. Ayan mga kabosing. Kami kami ni Makmak. Oh. Lalaki ngayon. Hmm? Tatalsikan kasi. Oh. Lapad kayo mga kabosing. Jackpot. Ay, ay, ay. Araw-araw na ganito, okay na ah. Ito mga tatlong kilo lang siguro. Kulang tatlong kilo. Yan. Mm.
Prito, prito pa.
Uh, pangprito namin ni Makmak, ulam namin, tigisa kami. Yun.
Pasang prito.
Mm. Mm, may order kasi dito mga kabosing. Dalawang kilo lang muna.
Ken! Ken ba?
Siyempre yung malaki, prito namin yan.
Ito,
Mm. Hmm, pasa-pasa. Hmm.
Ato, kita na ito.
Hmm, sige. Yan. Ito, talsikan mga kabosing. Hanggang dito lang ating video mga kabosing. So pag nagustuhan nating video, pwede mo naman tayo ng isang like. Tapos pasub-pasubscribe na rin mga kaboting. Kaboting tuloy, <laughs> kabosing. Nabubulol na ako. Kakamadali mga kabosing kasi alam niyo naman ang oras namin dito is limited lang siya. So tulad kay Makmak. Ako pwede ako hanggang nine thirty, siya hanggang mga eight lang, eight thirty, quarter to nine ganun. Pagising matanda niya, alas otso, alis na siya. So wala pang isang oras. So yun mga kabosing, nandito na lang. Papindot pala yung subscribe button. Kapin, huwag mong kalimutang pindutin, pindutin nyo notification bell, select all para lagi kang updated sa lalabas na video. Pasensya na mga kabosing, nabulol-bulol na. So dito na may